Isang na namang malungkot na balita ang pumukaw sa mundo ng showbiz at sa publiko na pumanaw na ang award-winning at veteranong aktor na si Ronaldo Valdez na nakikilala natin sa isang teleserye na si Lolo Sir. At siya ang ama ng aktor at singer na si Janno Gibbs. Pumanaw siya ngayong hapon, December 17, 2023, sa edad na 77 years old. Yes, tama po ang narinig nyo. Si Lolo Sir ay 77 years old na at hindi 76. Hindi pa alam kung ano ang tunay na dahilan sa kanyang pagpanaw at wala ring sinabi ang kanyang pamilya tungkol dito. Si Ronaldo Valdez o Ronald James DeLuca Gibbs sa totoong buhay ay nakilala sa kanyang mga sikat na pelikula na Loving Someone, 1993, Sukob, 2006, at Nasaan ang Puso, 1997. Mula nang kumalat ang balita tungkol sa nangyari kay Ronaldo, bumuhos ang pakikiramay sa Instagram account niya mula sa mga taong humahanga sa kanya at hindi makapaniwala na wala na siya. Ang nakasanayang tawag kay Ronaldo ng bagong henerasyon ay Lolo Sir dahil sa karakter na ginampanan niya sa romantic comedy series ng Kapamilya na Too Good to Be True, na pinangunahan sa nakakabinging former couple na ito na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Mula May 16, 2022 hanggang November 11, 2022, ito ay napanood. Si Ronaldo ay huling napanood sa Ikaw at Ako na pinagbidahan Rhian Ramos, Paolo Contis at Boots Anson Rodrigo at ipinalabas lamang noong December 6, 2023 sa mga sinehan. Nagsimula si Ronaldo sa acting noong mid-60s at nakilala siya bilang isang versatile actor na kayang gampanan ang halos anumang uri ng roles. Kabilang na dito ang pagiging kontrabida, mapabida man o maging gay roles. Ang pelikulang Seven Sundays, 2017, at ang telebisyon na Ang Probinsyano ay ilan pa sa mga huling gawa niya. But this is where the video ends. Kung nakarating ka sa huling parte nito ng video, baka naman paki-click na lang ang dapat i-click. At see you sa ating next upload.
And here it is. The time has come. Lolo Sir here, signing over and out.